Una, mga negatibong emosyon. Tulad ng stress, kalungkutan, galit o pagkabagot ay maaari magtulak sa iyo na gumastos ng pera. Dahil gusto mong makaramdam ng comfort o makatakas sa iyong mga problema, na sa bandang huli ay magbibigay sa iyo ng mas maraming stress at guilt. Para makayanan ang mga negatibong emosyon na ito, subukan mo maghanap ng healthy at libreng paraan para maipahayag at palayain ang iyong emosyon. Tulad ng pakikipag-usap sa kaibigan, pagsusulat sa journal, pagme-meditate, pag-exercise, o paggawa ng gawaing bahay. Maaari ka rin mag-practice ng mga gratitude and positive affirmation upang ipaalala sa iyo ang mga magagandang bagay sa buhay at lumakas ang iyong kumpiyansa sa sarili. Ikalawa, mga positibong emosyon. Tulad ng kaligayahan o masayang alaala na maaari ring mag-trigger sa iyo na gumastos, lalo na kapag na-attach ka sa magagandang alaala o karanasan sa bagay na iyong binibili. Maaari rin gusto mo mag-celebrate, bigyan ng reward ang iyong sarili sa iyong mga tagumpay. Wala namang masama sa pagbibigay ng reward sa iyong sarili paminsan-minsan. Ngunit ang paggastos ng masyadong maraming pera sa bagay na hindi mo naman talaga kailangan ay maaaring makasira sa iyong budget. Para maiwasan ito, subukan mo i-enjoy ang moment na hindi gumagastos ng pera. Tulad ng pagkuha ng larawan, pagbabahagi ng iyong kasiyahan sa iba o paggawa ng isang bagay na hindi nangangailangan ng anumang paggastos. Pwede ka rin maglaan ng halaga ng pera paminsan-minsan sa mga celebration at reward mo sa sarili mo na akma sa iyong budget. Pangatlo, paalala ng kamatayan. Ang panonood o pagbabasa tungkol sa mga nakakalungkot na pangyayari tulad ng mga kalamidad, digmaan o sakit ay maaaring magparamdam sa iyo ng pagkabalisa at kahinaan. Nagpapaalala din ito sa iyo ng mga limitadong oras mo sa mundo. Maaari mo ring madama na kailangan mong mabuhay sa kasalukuyan at i-enjoy ang buhay habang kaya mo. Maaari itong mag-trigger ng hangarin na gumastos ng pera sa mga bagay na nagpaparamdam sa iyo ng kaligtasan, pagkakomportable o kaligayahan. Dahil dito, nagiging padalos-dalos at irasyonal ang iyong mga desisyon sa paggastos. Para makayanan ang paalala ng kamatayan sa iyo, subukan mong ituon ang pansin mo sa kalidad ng iyong buhay. Maaari ka rin magplano para sa iyong kinabukasan at magtakda ng long-term goal na magbibigay sa iyo ng layunin at direksyon. Ikaapat, fear of missing out.
Ito ay ang pakiramdam na hindi ka makasali sa isang kaganapan, aktibidad o karanasan na ginagawa ng ibang tao at maaaring magdulot ng inggit, kalungkutan o pagkabagot. Ang FOMO ay maaaring makaapekto sa iyong mga desisyon tulad ng pagbili ng mga bagay na hindi mo naman kailangan o pagsali sa mga grupo na hindi mo naman gusto dahil ayaw mo lang mapag-iwanan. Maaaring maging sanhi din ito ng pagiging addict sa social media dahil gusto mong makakita at makasali sa lahat ng nangyayari sa iyong kaibigan at kakilala. Ang FOMO ay isang uri ng social anxiety na maaaring makaapekto sa iyong kalusugan at kaligayahan. Upang makayanan ang FOMO, limitahan mo ang iyong exposure sa social media at iba pang pinagmumulan ng pagkukumpara mo o yung pakiramdam na hindi ka sapat o napag-iiwanan. Pahalagahan mo rin kung ano ang mayroon ka kaysa sa pagpansin sa mga bagay na wala ka. Panglima, social media, mga influencer. Maaaring mag-trigger ito sa iyo ng paggastos dahil ipinapakita nila sa iyo ang mga advertisement at rekomendasyon na maaaring makaapekto sa iyong mga desisyon at pag-uugali. Maaaring maramdaman mo na kailangan mong bumili ng isang produkto o serbisyo kahit hindi naman kailangan. Para makaiwas dito, maging mas mapanuri at mapili ka sa mga nakikita at naririnig mo online. Maaari mo ring i-unfollow o i-mute ang mga account na nagpaparamdam sa iyo ng tukso na gumastos ng pera. Pang-anim, di inaasahang pagkakaroon ng pera. Ang pagtaas ng sahod, pagkakaroon ng bonus, panalo sa loto, pamana o tax refund ay mga di inaasahang pera na maaaring dumating sa iyo na pwede mag-trigger sa iyong paggastos. Dahil nagpaparamdam ito sa iyo na mayaman ka na at marami ka ng pera, maiisip mo na kaya mo nang bumili ng kahit anong gusto mo. Ngunit maaari din itong humantong sa walang pakundangan at iresponsable mong paggastos na magbibigay ng panganib sa iyong financial security. Para maiwasan mo ang reaksyon na ito, pigilan mo ang iyong sarili na gastusin ang perang ito kaagad. At sa halip, itabi mo ito at planuhin mong mabuti kung paano mo ito magagamit ng tama. Maaari mo rin ipangbayad ng utang na mayroon ka o i-donate ang ilang bahagi nito sa mga nangangailangan. Pangpito, paggastos sa mga okasyon. Pasko, Halloween, Araw ng mga Puso, birthday ay ilan sa mga okasyon na nagpaparamdam sa iyo na kailangan mong bumili ng mga regalo, mag-decorate ng bahay, mag-host ng party, magbakasyon o magpakasawa sa pagkain at inumin. Kaya nagagawa mo ang sobrang paggastos at utang na naiiwan sa iyo pagkatapos ng mga okasyon. Para maiwasan mo ito, subukan mong maglaan ng makatotohanang budget bawat okasyon at sundin mo ito. Maaari ka ring maghanap ng mga paraan upang makatipid ng pera sa mga okasyong to, tulad ng paggawa ng sarili mong regalo, paggamit ng mga kupon o pagbabakasyon ng off-season.
Pangwalo, discount sales. Maaaring mag-trigger ng paggastos dahil nagpaparamdam ito sa iyo na makakatipid ka ng pera. Yung pakiramdam mo na kailangan bumili ng mga bagay bago maubusan ng stocks o matapos ang discount sale. Pero ito din ang nagiging dahilan ng pagbili ng mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan at nagpapagastos ng lagpas na sa iyong budget. Para maiwasan ito, limitahan mo ang iyong exposure. Maaari ka rin gumawa ng listahan kung ano lang ang kailangan mo bago ang sale at sundin mo ito. Maaari ka rin magkumpara ng presyo at kalidad ng iba't ibang produkto o serbisyo bago mo sila bilhin. Pangsyam, peer pressure. Ang impluwensya na mayroon ang iyong mga kaibigan, pamilya o kasamahan sa iyong mga desisyon at pag-uugali ay maaaring mag-trigger sa iyong paggastos dahil gusto mong sumunod sa mga pamantayan at inaasahan ng iyong sosyal na grupo. Kailangan mong bumili o gawin ang ilang mga bagay para lang makisama, makaimpress o makapagbigay kasiyahan sa iba. Ito ang nagiging dahilan ng paggastos ng pera mo sa mga bagay na hindi makabuluhan sa iyo o sumasalungat sa iyong mga values at goals sa buhay. Para maiwasan mo ito, subukan mong maging kumpiyansa sa iyong mga desisyon at magtiwala sa iyong sarili. Magkakaroon ka din ng mga taong susuporta at igagalang ang iyong desisyon na may katulad ng values at goal mo bilang ikaw. Pangsampu, paglabas kasama ang mga kaibigan. Ito ay karaniwan at masayang paraan para makipag-socialize at magkaroon ng kasiyahan. Kailangan mo gumastos ng pera para magkaroon ng magandang oras o makasabay sa mga habits paggastos ng iyong mga kaibigan. Involved din kasi dito ang pagkakagastusan tulad ng pagkain, inumin, libangan o transportasyon. Para malagpasan ito, maglaan ka lang ng budget sa bawat paglabas na gagawin ninyo at sundin mo siyempre ito. Maaari ka rin magmungkahi ng mas mura o libreng alternatibo para sa mga aktibidad na gusto niyong gawin tulad ng pagluluto o panonood ng movie sa bahay. Maaari niyo ding hatiin ang bill o magbayad para sa kung ano lang ang in-order mo kaysa sa hatiin niyo ito ng pantay-pantay. Sana ay nakatulong ang mga tips na ito na mabawasan ang iyong mga trigger sa paggastos ng pera at sumunod sa iyong budget at financial goal. Tandaan na ang paggastos ng pera ay hindi masama kung para sa sarili mo, ngunit dapat mo itong gawin ng may layunin at katuturan kaysa sa padalos-dalos at emosyonal. Salamat sa panonood. See you on to the next one.